Ano naman man yun, oy?
Videographer, kasi may ini-scroll ako rito.
Oo. Ano?
Ito, tatandaan mo ba yan?
Naging uh, nagkikritik din ako kay Vice President. No, marami rin ako nasabing hindi maganda at uh, humihingi ako ng tawad, ma'am. Ito kasi, para sa akin, personal, bakit nakapagpasya akong sumuporta kay Leni Robredo? Ito yon. Ang unang laban na sinalihan ko noong dekada otsenta. Nasa Ateneo Law School ako noon. At naalala ko pa rin, sumasama kami sa mga martsa-martsa doon sa, sa kalye para tuldukan ang rehimeng diktadurang Marcos. Kasama ako noon. Yun ang unang laban, Marcos versus Cory. Yun yung snap elections noong dekada otsenta. Ngayon, pangalawang laban. Kaya lang, pareho pa rin. Marcos, nagbago na nga lang, versus Leni. At uh, ayoko naman na yung pinaglaban ko noon ay hindi ko na ipaglalaban ngayon. Kaya para sa akin, gusto ko lang ituloy yung laban, yung unang laban na sinalihan ko, itutuloy ko sa pangalawang laban na ito, Marcos versus Leni.
Thank you, sir. Mara.
We have a follow-up question from Mara Cepeda of Rappler.
I want to direct my question to V P Leni Robredo. I know that um, Congressman Alvarez has apologized to you, but you know, I did cover him in the House and one hi sir. And you know, once upon a time he even mulled an impeachment complaint against you. So I want to ask you, ma'am, how were you able to get past that very complicated uh, political history with the former speaker?
Ano, ano kasi Mara, u- unang-una, unang-una, uh, Speaker, you do not need to apologize. Kasi over the course of our service naman to the country, meron mga bagay na hindi talaga pagkakasunduan. Um, hindi na yung mag- mga magkakampi, hindi naman expected na nagkakasundo sa lahat na bagay. Pero kami, kami, kami wala naman kaming personal. Wala sa aming personal na disagreement.
Um, when I filed my certificate of candidacy in October of twenty twenty-one, I filed as an independent. Uh, sinabi ko sa inyo na yun yung aking mensa-, ang, ang pinakamensahe ng pag-file ko as an independent, bukas ako sa lahat. Uh, bukas ako sa lahat, uh, as long as nagkakaisa ang aming hangarin para ayusin yung uh, ating, ating bansa. Yung, yung reforma naman, pareho yung aming hangarin to fix this country through good governance. And nagkakasundo kami na pareho yung aming mga pinaglalaban. Uh, meron siguro kami hindi pinagkasunduan in the past and most probably hindi kami aligned sa lahat na bagay. Pero ang, ang parati ko din sinasabi na um, ang, ang pinakamahalaga yung mga bagay na pinagkakasunduan nyo, hindi yung mga bagay na hindi nyo pinagkakasunduan. And in this case, pareho din kami ni, ni Speaker Alvarez na naniniwala na yung, yung bansa natin, yung pinaka, yung, yung pinaka-interest natin sa eleksyon na ito, ano yung pinaka makakabuti para sa bansa natin.
Our next question will be from Anjo Alimario of C N N.
Ah, pwede ko bang sagutin din yung katanungan ni Mara? Ah, sa totoo lang, Mara, wala naman akong sabihin mo ayaw kay V P Leni. Nung time na ako ay speaker, lahat ginawa ko para protektahan at depensahan yung ating Pangulo. Kaya ako naman, ganun talaga ugali ko. Pag dinidepensahan ko yung kasama ko, I'm willing to take the bullets. Kahit magalit ka na sa akin, kaya maraming nagagalit sa akin noon, dahil nga ina-arbor ko yung away. Pero wala, ganun talaga ako. Yan yung nature ng personality ko. Magkaibigan tayo, may kaaway ka, pwede kong arborin yung away na yan para protektahan kita. Ganun lang kasimple yun.
So once again, uh, next, the next one to give a, a question will be Anjo Alimario of C N N.
Hi, ma'am. Good afternoon po. Ma'am, I know this is the first time to enter what many consider uh, the Duterte country, uh, the Davao region. Ma'am, some officials have been pushing for a, you know, uh, Robredo Duterte tandem. Um, what is your take on that?
Ako, ako klaro naman from the very start. Uh, from the very start until now, until the very end, ang Vice President ko si Kiko Pangilinan. Um, hindi naiiwasan na, hindi naman ngayon lang eleksyon, pero kahit ang eleksyon, uh, may mga supporters na iba yung choices and iba yung pinupush na mga, mga uh, combinations. Pero as far as I am concerned, as far as yung official campaign um, ano to, structure is concerned. Ang, ang aking Vice President until the very end, Kiko Pangilinan. Saka ano pala, hindi to first time na pumasok ako dito sa, sa Davao Region. Uh, in fact, during the course of the six years that I was Vice President, we have had, uh, programs here. Um, during the pandemic, we have been helping a lot of hospitals, um, in the Davao Region. Anong sunod-sunod na mga sakuna, whether bagyo o mga lindol, uh, parati kami nagpapadala ng teams dito to do relief operations.
All right, thank you so much. The next one to ask question will be Gerard de la Peña of T V five.
Good afternoon, V P. Uh, speaking of your projects po, uh, pinayagan na po ng COMELEC yung pag-resume ng Angat Buhay programs. Uh, now, ano po yung reaction niyo po sa pagpayag ng COMELEC? And then, ano po yung mga projects na siguro po priority natin na ituloy po?
Um, very, yung exemption kasi hiningi namin, very specific. Ah, yung exemption sa hiningi namin for medical assistance, for Bayanihan e-Konsulta, for Vaccine Express, saka yung Swab Cab. So, dun lang kami limited. Ah, limited lang yung extension dun sa apat na projects na yon. Pero sobrang relieved kami. Sobrang relieved kami kasi ang dami na namin nakukuha ng requests for assistance na hindi namin matugunan dahil wala pa yung desisyon yung COMELEC. Now, pwede na namin i-resume.
Ma'am, on another matter po, um, how are you taking po yung overwhelming support, especially nung Sunday sa Pasig and then pagpunta niyo po ng Nueva Ecija, Tarlac, and dito po sa uh, Davao? How are you, how are you taking this support po?
Kami talagang humbled and grateful. Hindi namin inaasahan, lalong-lalo kaninang umaga. Ah, lalong-lalo kaninang umaga, hindi namin inaasahan sa Digos na gano'n na klase ng suporta yung makukuha, na gano'n kadaming supporters na andito. Um, also, kahit kay Gov, kay Gov, Gov Edwin, nagpapasalamat din kami and the rest of and the rest of the, um, Ne-, Da-, Davao del Norte family, pati kay Speaker. Kasi kahit dito sa Davao del Norte, nagulat ako pagpasok ko ng Capitol kanina kasi may supporters. So ano to, um, laging paalala sa amin na hindi kami nag-iisa sa laban. And this fight is really worth fighting.
All right. So the last question will be coming from Danica Delight Villanueva of P T V Davao del Norte.
Hello. Uh, good afternoon po, V
So I am from P T V Davao del Norte, uh, Channel forty-eight, the official uh, T V station of Davao del Norte. So my question is related sa province of Davao del Norte. So one of the pressing and longest issues in our province is insurgency po. The present administration, Kuya Gov's administration, made sure that we apply the methods of the N T F ELCAC po in combating and suppressing insurgency. And our province also established a holistic approach wherein we provide rehabilitation for former rebel surrenderees, paving the way for more rebels to restore their trust in the government and to return to the folds of the law. So Kuya Gov's administration po already has a good head start in resolving this issue. So my question po is, how will Leni Robredo's administration support, aid, and improve this endeavor? And what are your plans po to put an end to communist uh, armed conflict?
I, I, I think I have mentioned this several times in past interviews already, na yung whole of nation, whole of government approach. And, and the governor has been doing a lot of tremendous things for the province. Actually, pa, first time ko siya na-meet, first time ko si governor na-meet, and I was congratulating him for all the good work that he has done in the past three years, including one, including the anti-insurgency program of, of the province. Dapat talaga ito yung track na it, it, it is not um, a purely militaristic approach that will solve the insurgency issue, but, but government is on the right track. Meaning to say, tama na convergent siya ng lahat ng mga services ng iba't ibang mga ahensya um, para, para matugunan yung root cause, yung root cause ng problema. Kasi kahit mag, mag-militar, militaristic approach ka, kung hindi mo na-resolve yung root cause, pabalik-balik lang siya. Um, yung, yung aking, yung aking, yung aking, um, yung aking disagreement with the program, yung red tagging, um, yung N T F, ang, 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 ang palagay ko, hindi lang dahil na red tag ako, pero palagay ko yung red tagging kasi nako-compromise niya yung confidence ng tao sa programa. And sa programang ito, kailangan mo yung cooperation ng, kailangan mo yung cooperation ng tao kasi yun nga eh, kaya nga kaya nga whole of nation approach siya kasi hindi lang gobyerno yung magre-resolve nito, pero tayo lahat. And kung merong mga bagay nakaka-erode ng tiwala ng tao, um, ang nagsasuffer yung programa. Pero what Davao del Norte has been doing in the last uh, three years as far as the anti-insurgency program is concerned is something that um, we should all aspire for.
Yung pa-press con, Bichugapar, sa Davao.
Nino?
Nung nagpunta nga dyan si V P Leni, teka lang ah, meron muna akong, may kaklaruhin muna ako mga kabatang helmet kasi may nag-comment doon sa video natin about doon sa campaign rally ni V P Leni sa Cebu.
Oh.
Na hindi naman nga daw for national and whatsoever. Oo nga, di ba? Kaya nga, di ba po, throwback.
Hindi nga.
And kailangan kasing ibalik kung ano yung mga sinabi ni V P Leni sa mga nangyayari ngayon.
Kaya nga binabalikan, eh, throwback.
Kasi nga, nakakalimot na eh, nakakalimot na yung iba dyan. Pero ayan nga po, no, naloka lang talaga ako sa comment.
Mm.
Pero anyway, highway, baka kasi hindi naman yun naintindihan, video ko.
Oh, maraming salamat din po sa inyong komento.
Oo. Importante pa rin yung mga komento nyo para meron kaming ipaliwanag araw-araw.
Kaya kami na lang po mag-a-adjust.
<laughs> Ay, tayo na lang ba?
Ah, tayo na lang, yap.
O sige. Pero ayan ha, lilinawin ko. Yang video na yan sa Davao, yan nga ay nung twenty twenty-two pa.
Mm.
Pero makikita nyo dyan mga kabata helmet, napanood at narinig nyo naman. Di, di ba yan yung kampo ni Tatay Diggs? Si Speaker Pantaleon.
Oo.
O di ba yung mga sinabi ni V P Leni dyan, videographer, talagang tumatatak. At saka, yes, at saka, yes, at saka si V P Leni, kahit saan magpunta, videographer, taas noo na nirerespeto siya ng mga tao.
Oo, tsaka totoo siya, napaka-prophetic niya. Oo, kasi hindi corrupt.
Oo, number one yun, hindi corrupt, at saka, hindi bastos si V P Leni.
Hindi siya corrupt. Hindi siya bastos.
Mm.
Hindi siya mapaggawa ng kwento.
Pero, at saka videographer, kung natatandaan nyo, merong pinuntahan na sortie si V P Leni na campaign rally niya ha, na may mga bastos sa paligid.
Ano pa? Hmm. Ay, oo.
Pero, pinagsabihan ni V P yun about respeto. Eh, ilalabas ko ulit yan.
Yes.
Baka nakakalimutan naman kayo kasi ang dami na namang bastos sa paligid, ha?
Mm, oo. Ang dami niyong bastos talaga.
Eto pa, videographer, ha?
Hmm.
Nakakaloka lang talaga yung comsec natin ngayon. Ang daming mga nag-aalboroto.
Hmm.
Ang daming may almoranas.
Na naman?
Uy, pasok ng almoranas nyo, ha?
Mangit. Mangit.
Eto, ha? Meron na naman ako nabasa sa SOCMED. Diyos ko, gumamit na nga lang ng A I. Mali pa yung pinili ng mga ano.
<chuckles>
Nakakaloka. Diyos ko, i-comment, i-comment down below. Et, ito yung muna yung picture. Ayan, no. I-comment down below nyo nga dyan, mga kabatang helmet, kung anong bansa yan sa tingin nyo. Saan kabilang nasyon or bansa yung mga tao na yan.
Saan kubol?
Hindi ko rin alam eh. Kasi, Diyos ko, tingnan nyo ha. May nabasa nga ako, sabi nga is A I generated nga daw yan. Eh, nakakaloka.
Oh.
Paano hindi mahalatang A I generated? Tingnan nyo isang picture dyan. Yung kamay, nakahiwalay dun sa katawan.
<gasps> Oh.
Yung isa naman, may katawan, may nakadikit na tatlong kamay. Nakakaloka. Uy, laganap na naman ng fake news. Laganap na naman ng mga disinformation, malinformation. Nakakaloka naman mga kabatang helmet kung patuloy pa rin kayong magpapabudol yung iba sa atin. Ha? Nakita niyo na yan, ginagawa na kayong katanga-tangahan. Ha?
Eto
Hindi nakakaloka lang, di ba? Harap-harapan na kayong ginagawang tanga. Harap-harap.
Aray ko naman, hinarap-harapang ginagawang
Harap, harap-harap.
Tanga.
Tangke.
Diba? Harap-harapan na kayong ginagawang tanga.
Boba.
O, diba? Papin boba. <laughs> Diba? Dahil sa inyo na yun kung magpapabudol pa rin kayo mga kabata helmet. Pero naloka lang talaga ako nung nakita ko yung post na yan na napaisip kaagad ako eh, uy, teka lang, hindi naman ito mga Filipino ah. Ibang bansa ito.
Kaya nga. Pakinggan niyo ngang mabuti.
Diyos ko, tsaka tingnan mo rin naman yung mga naka-uniform, videographer.
Wala namang ganyan dito.
Meron pa ako nabasa sa comsec ng post na yan na talagang ibang bansa nga daw yan. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi ka updated sa lahat ng mga in-upload namin ni Videographer.
Kaya subscribe na.
Videographer. So stay happy, stay healthy, stay safe tayo. As always, mga bata helmet.
Mm.
Sabi ko sa buhay, nag-helmet din na bouquet. Keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!